So ayan na guys sila. Yung ating mag-aayos ng solar. Ayan. So yung mga gamit nila guys, oh. Ayan. At ayan po, itatrabaho na po nila yung mga gamit ng ating mga trabahante or magtatrabaho sa ating solar. Sila po. Hmm.
Ako kung giputos sa inyo sa kuan kay laming
So, naghahanap pa sila kung saan to ilalagay.
basig mabasa, basig bawal ba mabasa ko.
Hmm. Ayan. At ayan na po sila mga mamshi. Ayan yung mga gamit kinuha na po nila kasi uh, magtatrabaho na po sila dito sa solar na yan. Hmm. Ayan na sila guys. Yung ating mga solar boys. Sila magtatrabaho. Kaya abang-abang, abang-abang lang muna tayo mga mamshi kasi uh, magtatrabaho na po sila. And good luck! Abangan sa ating video mamaya or sa ating YouTube channel kung saan po ikakabit yan, saan po ilalagay yan ng ating mga um, mag-ano, magawa sa ating solar. So, nag-isip muna si Kuya. Saan ba yan ilalagay, Kuya?
Ako dito maginaot na sa balay.
Oh. <laughs> Ayan. Wow, wow, Kuya, tawang-tawa. <laughs> Ayan na guys, kaya good luck. Abangan sa mga video mamaya guys. Apo.
Oh, ano, masakit.
<laughs> So, ay. Ayan na mga mamsi. So, tinitingnan muna nila kung saan nila ikabit yung ating solar. Mm. Diba? Ito yung ating mga gamit ng ating mga magkakabit ng solar. Ayan po sila. Mm. Parang doon ilalagay yan, no, sa ibabaw.
Asawa niya ni Princess Gon.
Mm, diba? Yung wire, eh, dinano na mo nila. <clears throat>
Sila dito sa taas.
Hindi na. Ayan.
Gon, kipangita na kasi mga asawa.
<laughs> Asawa ni nangita.
Asawa na.
Ah.
Shout out na ko sa iyang mana nga si Gonski. Ay,
So, doon pala ilagay sa taas guys. Kasi doon talaga yung init. Diba? Ayun na, nilagay na.
Kaya yan. Kasi na lang, try ko lang sa tindahan. Ayun, yun.
Mm. Ayan, dito sila dumaan guys. Mm.
Kaya, baby. Sa wakas, guys, ako lang mag-live.
Di ba kani ba?
Uy, hawak ba? Ay, uy! Hawak ba? Uy! Uy, humawak ka ba? Uy, Fred! Pretty, hawakan mo si Brenda, Pretty! Pretty! Ayan. Para maganda ba yung end?
So, ito guys, ito yung ilalagay doon sa taas ng bubong. Ito talaga. So, yung isa, yung <clears throat> iba ay nasa taas na silang lahat. At yung isa naman ay naghahakot papunta dito para i- ibigay sa kanila yung ano, mga gamit. <clears throat> Dito sila nag-ano guys sa taas. Mm. Dito po. Ayun. Kuya, anong ilagay dyan, kuya?
Ah, dito, ah, uh, yung inverter niya.
Ha?
Inverter.
Inverter ang ilagay dyan? Saan yung inverter ito? Ah, ito pala yung inverter mga mamsi. So dito po ilagay ni kuya para hindi maulan, mabasa ng ulan. <clears throat> Ito pala, dito pala ilagay yung inverter. Ito yung inverter. Oh. Yung sw- switch, di ba kuya ang inverter?
Ah.
Ito yung switch.
Yan yung ano niya. System.
System niya ang tawag. Sa likod ng bahay. Ayan na si madam.
Uy! Brenda, uy! Uy, hawakan ba?
Kasi na. Kuya, tingala ka para maalalayan mo siya, kuya.
Ikaw, sige lang ako. Ikaw sa to yung be, kaka. Bawal na i-upload kasi wala mo sa kastaas.
<laughs> So ito yung inverter or tinatawag na switch at dito po ilalagay sa likod ng bahay. Ito, dito po ilalagay yung inverter or switch ni Kuya. Diba? So ito yung mga gamit mga mamsi. So solar hybrid inventor or invert inverter, ayan. So dito na sila guys. At doon naman sa taas, yung ano, sila po, oh, nandun po sila sa taas. Ilalagay yung um, ano nila, nagwawalis po si Britney. At si Kuya naman dito ay siya po yung na-assign dito sa, sa labas kung saan po ilagay, ikabit yung inverter na tinatawag. Oo, di ba? Ano na si Kuya, oh. Ito yung switch, kumbaga. Hmm. Kaya abang-abang na lang guys, ha? Abang-abang. Hmm.
Yang.
<laughs> So, ilalagay na po siya.
Pero parang, parang yung iba nagla-lifetime sila.
Ayan yung solar guys. <clears throat> So, dali na sa taas nila.
Kamubo mo sa guys mga kamot ni mga kuan eh. Agay agay agay.
Bubong kamot bawi mo. <laughs> Sa ibang ano.
Mamo.
So, ayan na guys. Ilagay na po sa taas. Pinuno na po nila yung bubong sa solar. So, dito naman tayo mga mamsi. And finally, tapos na po yung trabaho nila. Nilagyan po siya ng panap ng ano, ng damit para hindi masyadong mainitan yung ating ano, uh, diva. Ito po yung switch dito sa likod. Switch ng ating um, Solar. Ayan. Pinalibutan po yung wire na sa gilid. Ayan, yung may pula. Hanggang doon sa gilid, guys. Oh. At yung saksakan niya, yung ano ng, ng wire dito po. Mm. At pinatong po dyan. At finally, okay na, guys. Mm. Di ba? Okay na.